Mukhang marami nagbibisikleta ngayon ah. Ano kayang meron? Aakyat ba ito ng Tagaytay? Kanina ko pa nakikita marami nagbibisikleta eh. Parang mga grupo eh. Bandang nyog na tayo. Nalampasan na ang nyog, so Bacoor na ito. Ganito, masarap magbiyahe eh, Sabado. Kasi wala na masyado napasok. Kaya pag pauwi, maluwag ang kalsada. Medyo dumadami na ang sira ng kalsada dito ah, sa Bacoor. Damay mo na Imus. Oh, ito, SM Bacoor yan, yung nasa kanan natin.
Ayan o. Maluwag na ang kalsada. Woohoo! Pero syempre, mas maluwag ang kalsada sa Imus. Sa Bacoor, sakto lang. Ayan o. Woohoo! May stretch tayo, mahaba-haba. Hindi naman ganun kahaba. Sakto lang. Ayan. Malapit na yung pumasok ng Imus. Yung banda doon sa unahan, arko na ng Imus yun. Pero Bacoor pa rin to. Ayan o. Nakikita niyo arko? City of Imus. Dito tayo. Kanan tayo. Kaliwa pala. Bay kanan. Kaya pa naman yan. Ayan o. Ganda ng kulay ng ano nyo, PCX nyo. Pink. Tapos super lowered. Kawawa. Kawawa ilalim ng makina niya pagka ano, nalubak yan. Iyak yan. Ayan o. Lapitan natin. Uy, ang pogi ng PCX niya. Super lowered. Wag lang malulubak. Dahil tapos siya.
Ito na. Bali dyan, Imus Bayan yan. Wow! You know, pink na ano, PCX 160. Mink. Ang cute na mink na PCX 160. Hindi ko pa ginagamit dito yung ano ko. Hindi ko pa ginagamit yung aking ano, hybrid assist. Kasi hindi ko naman ramdam na kailangan ko siyang i-activate. Siguro kung yung pupuntahan ko is puro akyatan, saka ko lang siya i-activate. Pero for now, since city driving lang naman ako, wala masyadong akyatan, akyat baba. So okay na ako kahit hindi ko gamitin yon. Ito medyo maluwag ang kalsada dito. Kalsada ito ng ano, Robinson. Kaya lang ang problema dito, madaming ano, ayan no, hindi maganda ang kalsada. Magmamabilis ka nga, eh lintik naman, para ka nangangabayo. Kaya dapat familiar ka kung saan yung maraming sira para maiwasan mo.
Madalas sa ganong instance na parang magsisignal ako sa driver, sa umaga busina ginagamit ko. Pero sa gabi, ang ginagamit ko naman is yung aking ano, flasher. Kasi liwanag nito eh. Pag pinitik-pitik yung flasher ko eh, siguradong makikita ng sisignalan ko na dediretso ako or liliko or something. Siyempre minsan, para mas safe, aside from flasher, ginagamitan ko na rin ng busina. Nga pala, yung isang video ko na naka 113, 114 ako na speed. Please note na hindi pa ano yun ha, full throttle. Naka ano lang yon. I think it's almost full throttle <laughs> or semi full throttle. Bitin kasi yung kalsada eh, kaya hindi natin na ano, na-enjoy. Pero kung mahaba-haba pa yung stretch na yon, tingin ko aabot pa to ng 120 plus. Or baka umabot pa ng 130 kasi ang timbang ko lang naman is 54 kilogram. Tsaka isa pa naramdaman ko dito, sa ganong speed, hindi mo ramdam na tumatakbo ka na ng ganong kabilis compared sa aking Raider na 150 Fi sa ganong takbuhan. Naku po, ramdam mo na. Ramdam mo na na kung ano yung bilis mo na nasa 100 ka na. Kumbaga hindi ka malulula, ganon. Kasi ito mabigat, tapos nade-deflect niya yung hangin, so stable talaga siya. Though sa Raider naman, mabilis kuhanin ng 100 pataas. Naka 130 ata ako doon or 120 plus sa top speed ko. Hindi pa rin full throttle yon. Kaya naman.
Minimal din yung wind drag, wag lang masyadong malakas sa mga ganong speed. Kasi ang ano naman ni Raider is yung ano niya, aerodynamics niya. Talagang yung forma nun, pangpunit talaga ng ano yun eh, hangin eh. Ano pa ba ang pwede natin pagkwentuhan? Oo nga pala, bali tingnan nyo ha. Total speedometer or tinatakbo ng motor ko is wala pang 1,000 kilometer. Why? Kasi ginagamit ko lang siya pumasok sa office pagka may on-site schedule ako. Tsaka naka-hybrid naman ako sa trabaho ko, so hindi ako palaging pumapasok sa opisina. So ang biyahe ko lang naman is Imus to BGC. So kaya ganon. Tapos, ang edad ng motor ko is almost 2 months. Sa mga nagtatanong kung kamusta siya sa loob ng 2 months, okay siya. Approve. Wala akong naging issue. Binibigay niya yung takbo na gusto ko. Though, yun nga, sa upuan, hindi siya ganun ka-comfortable. Medyo sumasakit yung puwet ko, pero tolerable naman. Sa ilaw, wala akong reklamo. Hindi ko na kailangan ng aux light. Busina, yan, mahina talaga. Pero usable naman. So malapit na rin naman ako. Tapusin ko na tong video na to. Sana may natutunan kayo sa napagkwentuhan natin. Short ride lang naman to, pauwi ng bahay. Pero pag sinipag, pwedeng dumiretso ng Tagaytay. Though, wag na lang. Papahinga pa ako at may lakad akong iba. Uuwi ako ng Bulacan.
So, again, kung nagustuhan nyo to, kindly like na lang itong video. Tsaka kung di pa kayo nakasubscribe, subscribe na lang din kayo. Kasi mag-upload pa ako ng mga useful videos regarding dito sa aking Fortress 160. Yun lang muna. For now, happy weekend. Stop recording.